May sumabog na katotohanan mula mismo sa Department of National Defense sa nakaraang budget deliberation, na nagbibigay linaw sa estado ng multi-role fighters acquisition program ng Pilipinas. May pera naman pala, pero bakit nga ba hanggang ngayon, hindi pa rin pinipirmahan ang kontrata para sa mga multirole fighter jets ng Philippine Air Force? Ito ang numero unong katanungan ng karamihan, lalo na yung mga nagsubaybay sa A F P Modernization Program ng ating hukbong sandatahan. Ito ang buong kwento, mula mismo kay Defense Secretary Gilbert Teodoro. Una sa lahat, may natitira pang nine billion pesos sa thirty-five billion pesos na program funds ng revised A F P Modernization Program para sa twenty twenty-five. At ayon mismo sa Department of Budget and Management, hindi pa nagagalaw ang unprogrammed funds dahil may requirement na walumpu porsyento muna ng program funds ang dapat magamit bago ito ma-access. So kung may pondo naman, bakit hindi pa rin pinipirmahan ang deal? Ang simple pero komplikadong sagot ay ang tinatawag na post-contract issue. Una, may limitasyon ang batas pagdating sa soft loans para sa defense. Hindi basta-basta pwedeng umutang ng pangmatagalan sa ibang bansa kahit may offer na from Sweden, Italy, France, at South Korea. Kailangan pa itong amyendahan ng Kongreso, at syempre aprubahan ni Presidente. Kaya kahit may magagandang alok gaya ng long-term payment terms, hindi ito agad ma-avail ng Pilipinas. Pangalawa, ang natitirang option ay ang tinatawag na Multi-Year Obligation Authority o M Y O A. Pero may catch ulit. Kung halimbawa ay makapag-deliver ang Saab ng dalawampung Gripen fighter sa loob ng apat na taon, ang kabuuang bayad ay kailangang matapos sa loob ng limang taon. Kaya ang tanong, kaya ba itong bayaran gamit ang allocation sa A F P Modernization Program? Ito ang problema, kung ipupush ng D N D ang deal ngayon, lalaki ang M Y O A obligations to more than ninety billion pesos kada taon. Samantalang ang budget para sa A F P modernization ay nasa thirty to fifty billion pesos lang kada taon. Kaya kung tutuusin, baka wala nang matira para sa ibang projects ng A F P tulad ng missile systems, frigates, o C four-star upgrades. Pero don't lose hope mga kababayan, may light at the end of the runway. Ayon kay Secretary Teodoro, kung mabibigyan ng assurance ng D B M at Department of Finance na pwedeng galawin ang unprogrammed funds, at kung susuportahan ng Kongreso ang kanyang proposal na maglaan ng standby funds, posibleng pumirma na siya sa kontrata bago matapos ang taon.
At oo, kahit na mahal, hindi pa rin sumusuko ang Lockheed Martin sa pag-offer ng F sixteen Viper. Amoy na amoy nila na may tsansa pa silang makalusot. Kapansin-pansin, sa pinaka-latest nilang advertisement sa kanilang Facebook post, makikitang mas pinaganda pa ng Lockheed Martin ang kanilang offer sa M R F project ng Pilipinas, na ayon sa kanila ay di lang ito hakbang para sa modernisasyon ng depensa ng Pilipinas, kundi pagpapaunlad din ng ekonomiya nito, at mas lalo na ang gintong self-reliance defense posture dream ng bansa. Hindi lamang pisikal na pasilidad ang itatag nila sa bansa, kundi ang inaasam-asam ng Pilipinas na transfer of knowledge and technology. Ang tanong, paano ito maisakatuparan? Ayon sa Lockheed Martin, ibuhuhos ng Southern Methodist University sa Texas, U S A sa recipient local universities sa Pilipinas, ang technology and technical knowledge nila sa mga Lockheed Martin products. Sa pamamagitan nito, ay siguradong magbo-boom at sisipa ng mataas ang digital innovation, intellectual property development, at pag-build up ng local workforce na may kinalaman sa aerospace production and development. Ano ba ang ugnayan ng Southern Methodist University sa Lockheed Martin? Ang Southern Methodist University ay isa sa nangungunang university sa Amerika pagdating sa research and development na may kinalaman sa engineering. Mayroon mismong tinatawag na Lockheed Martin Skunk Works Lab sa S M U Lyle School of Engineering. Ito ay modelo ng isang research and development laboratory na nagso-solves ng mga real and challenging problems sa engineering, na may mga proyekto na may tight deadlines, mga problema na hindi karaniwan. Kaya napakalaking technical knowledge and technology ang matatanggap ng Pilipinas sa university pa lang na ito. Inaasahan nilang magkaroon ng ugnayan ang kanilang mga dalubhasa sa mga unibersidad sa Pilipinas, at ang napakaganda ay ang makapagdala ng mga estudyanteng Pilipino sa Amerika, upang lalo pang palawakin ang kakayahan sa technical research sa larangan ng academic and defense. Magkakaroon ng mga piling unibersidad sa bansa ng akses sa mga makabagong kagamitan ng S M U, kabilang ang mga pasilidad para sa business incubation, mga government programs, at mga academic initiatives. Heto pa ang napakaganda, itatayo rin nila ang isang world-class research laboratory at training facility para sa mga Pilipinong estudyante at professionals. Bahagi rin ng deal nila ang pagsasanay sa tinatawag na Center for Digital and Human Augmented Manufacturing, at sa Design Innovation Gym, o D I G, ng S M U, upang hubugin ang kakayahan ng bansa sa larangan ng digital modeling, simulations, virtual at augmented reality, robotics, automation, at artificial intelligence.
Nakakalulang kaalaman mula sa nag-iisang Lockheed Martin. Ayon pa kay Coloini, ang buong programang ito ay nakatuon sa pagpapatupad ng Republic Act one two zero two four, o ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act, na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa depensa sa pamamagitan ng paggamit ng mga lokal na yaman at inobasyon. Inanunsyo din ng Lockheed Martin Corporation na inaasahan nilang makalikha ng halagang fifty na bilyong piso economic effect, ang gagawin nilang pamumuhunan sa bansa, kapag ibigay sa kanila ang proyekto. Ayon kay Jess Coloini, Director for Business Development ng Integrated Fighter Group ng Lockheed Martin, sa pagsuporta sa Self-Reliant Defense Posture Initiative ng bansa, bumuo na sila ng isang package na sumasaklaw sa Wide Range Economic Program and Defense, na inaasahan nilang lilikha ng hindi bababa sa dalawang libong trabaho para sa ekonomiya ng Pilipinas, at halos fifty na bilyong piso halaga ng epekto sa ekonomiya. Sa nasabing package, ay di lang ang pagtatayo ng mga maintenance and repair facility sa bansa para sa pagsasaayos ng mga eroplano tulad ng F sixteen fighter jet at C one hundred thirty cargo plane, kundi pati na rin ang pagtatatag ng isang innovation center, na siguradong magpapaunlad sa kapasidad ng militar ng bansa at lilikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Sa gitna ng umiigting na tensyon sa rehiyon, partikular sa pagitan ng Pilipinas at China, patuloy ang pagsisikap ng bansa na paigtingin ang kakayahang pangdepensa, at ang Lockheed Martin ay nangangakong di lang mga high-end fighter jets ang matatanggap ng Pilipinas sa ilalabas nitong pera, kundi mas lalo na ang pagtanggap ng mga di mababayarang kaalaman mula sa mga dalubhasanong Lockheed Martin. Matatandaang ang J A S thirty-nine Gripen ng Saab ang mas may liwanag sa M R F program na ito. Bagamat masasabi nating tuloy muna ang M R F saga na ito dahil di pa na-settle financing scheme para dito, pero kung magtutulungan ang D B M, D O F, at Congress, baka very soon ay makakita na tayo ng brand new multirole fighters na lilipad sa ating kalangitan.